Oh, Mutya. Kaway-kaway muna. May nagsunog yata. Wala na. Malayo naman. Nandito kami sa taas, oh, sa bubong.
Sige, nagla-live ka man.
Hindi.
Nag-live.
Hindi to live. Ah, yan si Nelly, eh. Tapos si Mutya. Dito to sa Pampanga. Dito kami sa taas. Ang ganda ng mga bahay dito. Ang lalaki, ano?
Yan, makita ko niyan ang live nila. Ano, live niya kanina.
Nag-live sila?
Nag-live sila niya. Birthday ni kan Marlet anak ko.
Yung Marilyn, ano ba yun? Permi la busy sa trabaho.
Busy, busy, busy. Dito wala kayo ng Tanauan. Pauli dayon. Uli ra. Kami naman kainom. Pauli dayon namatay. Lurong ko din mo pisti. Buang ko na gihapon. Kita ko na.
Oo.
Kita, ako na ito rin. Ako na yung lurong ka ko lagi gihapon, lalo. Hindi ako to, no? Ito kami ka naman nag-inom. Sige, mag-inom.
Saan yung naghahanap, Nel? Saan yung naghahanap dito? Ah, dito.
Kaya nga nakatanong ako na lang yung bahala mag-ayos.
Ilan man anak ni Miloy? Ilan man anak ni Miloy?
Pito kamo, no, tsa? Pito kamo, unom. Unom nira. At ang nira yana, lima. Upat. Upat. Ulo na.
Wala ka buyag. Hi kuan, hi Miloy na kanay Unding.
Unding.
Ay, sino ba ito? Hi Puloy. <laughs> Hi Puloy pala. Nasiring man hi Puloy, "Hain ka man kuno yana, te? Kilala mo pala ako." Ang kulira. <laughs> Ay, hindi. Sabi ko, hindi kita kilala.
Pareho mo sila, kamo na din nangingilala. Pili naman ko mayaman.
Kaya ngani.
Hi Bibot, lagas an asawa ni Bibot, ano?
Ha?
Baga lagas an asawa ni Bibot.
Ay, amo na itong nawong ni kuan. Amo na itong nawong ni asawa niya ran, eh. Marian? Ha? Marian?